Dangal. Piliin nyo yung mga karapat dapat. Ninang Manang Needs. Ate Ilocana. Kuta Aw. Anong Kuta Aw? Kuya Aw. <laughs> Kuta Aw daw, Kuta Aw. Yung nakapin, mga kakabsat, baka hindi nyo pa kadikit. Si LB ng Hong Kong. <laughs> Para kang hinahabol ng ano, Manang Needs. Mami Malin, tapos na ba kayong bumoto overseas? Ako hindi pa, hindi na ako bumoto. Nawalan ako ng gana. Paano yung mga naunang nagboto dito sa overseas? Ang dami nagreklamo, halos lahat. PDP daw yung street yung binoto. Ang lumabas, Bangag Pilipinas, team ni Bangag yung lumabas. Anak ng... Ibig sabihin, lutong-luto na yung pandaraya nila kahit... So yung Comelec ngayon, ang design ng balota ay para sa kampo ni Bangag, senatorial candidate at saka congressman. Naka-program para sa mga botante ni Bangag, ano? Sa mga manok ni Bangag. Di ka man bet? Tapos na ang laban pag ganon. Mami Malin, MLSU, salamat sa support. Nag-live ka pala kanina, Mi. Tinatamad talaga ako mag-live. Sa totoo lang. Pero wala akong magawa. Yung ating watch hour, tumitirik na naman. From 1.4 naging 235 na lang uli.
Masyadong mahaba itong mga ano mo, Kabsat LB. 1 hour, ano ba to? Ilocano Love Song, Bonding in the Beach with my friend. Mahaba to, hindi to, alam mo Kabsat LB, hindi naman nila tinatapos tong ganyang kahabang oras. Ha? Dapat mga, ang tukar mo, mga 15 minutes lang. 1 hour, sa totoo lang, hindi to tatapusin eh. Sa totoo lang, kahit ako sa'yo, 5 minutes lang i-watch ko dito eh. Kahit mga music lover kayo, kung isang oras, di ba Kuya Au? Sa totoo, prangkahan tayo dito. Walang magtitiis na tapusin yung ganitong video mo na 1 hour na kahit sabihin mo love song yan, isang kanta lang yan, tapos na. Oh, gawin natin 5 minutes lang kasi yung harang niyan, bagay, kanya-kanya naman yan. Trip nyo yan. Kaya nga yung mga nagla-live stream,